Ang alamat ng keyboard. Noong unang panahon, sa mundo ng mga letra at numero, naghahari ang grupo ng mga numero. Sila ang nagpapatupad ng mga batas, namumuno upang mapaunlad ang kanilang pamumuhay. Sabi ng grupo ng mga letra, dapat tayo naman ang namumuno sa ating bayan upang magkaroon ng pagbabago at mas mapaunlad natin ang ating bayan. Lagi na lang tayong alipin dito. Dahil dito, naglunsad ng pag-aaklas ang mga grupo ng mga letra laban sa pamumuno ng mga numero. Nagkaroon ng digmaan at nagkasira-sira ang pamumuhay nila. Dahil sa ginawang ito ng mga grupo ng mga letra, nagalit ang inang diwata. Maayos naman daw ang pamumuhay nila noon hanggang sa magkaroon ng di pagkakaunawaan. Pilit na pinag-ayos ng inang diwata ang dalawang grupo, ngunit ayaw pa rin nilang mag-ayos. Sa galit ng inang diwata, sinumpa niya ang mga numero at letra na maging keyboard sa ibang dimensyon. Sa makabagong panahon at henerasyon, ngayon ang keyboard ay ginagamit sa paaralan, establishmento at marami pang iba.